Sa araw na iyon, umalis ang mga magulang ni Marikit upang bisitahin ang kanyang lola sa kalapit na bayan ng Lipa, Batangas. Iniwan siyang nag-iisa sa malawak at modernong apartment sa puso ng Makati. Ilang buwan na ang nakalipas mula nang maabot niya ang edad na 18, at sa wakas ay nasimulan niyang namnamin ang kalayaang dati bihirang maranasan. Nakahiga siya ng maluwag sa malambot na sofa, nakapaloob sa manipis na seda na kumot, pinapanood ang isang lumang pelikula na matagal na niyang gustong balikan. Puno ang silid ng mainit-init na liwanag, at sa hangin ay sumisingaw ang bango ng vanilla, paborito niyang amoy. Bahagyang nakabukas ang bintana, kaya ramdam ang malamlam na simoy ng hangin na dahan-dahang humahaplos sa kanyang balat. Sa panahong iyon, tahimik na kumatok ang pinto ng pasilyo, kaya muntik na siyang tumalon sa takot. Akala niya ay siya lang ang nasa apartment, ngunit nang lumingon siya, nakita niya ang anino sa doorway. Tila tumigil ang tibok ng puso niya ng ilang segundo. "Danilo?" Tanong ni Marikit habang pilit tinatago ang kaba sa kanyang tinig. Hindi sumagot si Danilo. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim, may kakaibang ekspresyon sa mukha na tila may bagong napagtanto. Si Danilo ang matalik niyang kaibigan mula pagkabata, matangkad, payat, may medyo magulo ngunit kaakit-akit na itim na buhok at matalim na kulay abo ang mga mata. Lagi silang nagkakasundo, pero nitong mga nakaraan ay napansin ni Marikit na nagbago ang kilos nito. Palaging bigla ang pagdating, matagal ang titig sa kanya, na hindi na niya maintindihan bakit kaganoon tumitig. Ngumiti siya, pilit nagpapatawa para paliitin ang tensyon. Ngunit lumapit na si Danilo ng tahimik at isinara ang pinto, pinasara ito ng malakas na tunog na umalingawngaw sa katahimikan ng apartment. "Danilo, ano nang ginagawa mo?" Tanong ni Marikit habang nakataas sa sofa, ramdam ang kaba na unti-unting dumadaloy sa kanyang mga ugat. Hindi pa rin siya sinasagot ng binata, ang kanyang titig ay lalong naging matindi, na parang may kakaibang enerhiya na bumalot sa paligid. "Magkaibigan tayo, di ba?" Marahang sabi ni Danilo, ang boses niya ay mababa at medyo pahalik. Ang mga mata niya ay nakatanaw ng labis sa lalim, parang nakikita niya si Marikit sa isang bagong paraan. "Naman," sagot niya ni Marikit, pilit maingat. Ngunit lumapit si Danilo ng unti-unti. Ngayon, ilang sentimetro na lang ang pagitan nila. Ramdam ni Marikit ang hininga ni Danilo na humahaplos sa kanyang pisngi. Hindi tama, pero nakakakilig. Sinubukan niyang lumingon, pero ang mga daliri niya ay mas mahigpit na yumakap sa gilid ng kumot. "Alam kong nararamdaman mo rin ito," bumulong si Danilo, ang tinig niya ay parang mailihim na ipinapahayag.
Sandali lang, nagkaroon siya ng ideya na umalis, sabihin na sobra na ito, pero hindi niya nagawa. Nananatili siyang nakatayo, tila pinakulong ng oras. Dahan-dahan, inilagay ni Danilo ang kamay niya sa likod ng sofa, halos napipilitang ipitin si Marikit sa sulok. Ramdam niya ang init ng katawan ni Danilo kahit hindi sila nagdikit. Ang pag-click ng pinto ay simula lamang ng isang bagay na magbabago sa buhay niya ng tuluyan. Sinubukan niyang magsalita, pero parang naputol ang boses niya. Nakatingin si Danilo ng diretso sa kanya, may malabong ilaw mula sa lampara na kumikislap sa kanilang mga mata. Noon lang niya naunawaan na hinihintay niya ang kilos ni Marikit, ang reaksyon niya. "Bakit ka parang kakaiba?" Tanong niya, sa wakas na ipahayag ang tinig na matatag. Ngumiti si Danilo ng bahagya. "Sigurado ka ba na ayaw mo ito?" Dumaan ang mga daliri niya sa gilid ng kumot, parang nagdudulot ng kilabot sa balat ni Marikit. Tumibok ng malakas ang puso niya, mali ito, mali pero napakadelikado. "Palagi ka bang ganito kampante?" Tanong ni Marikit, pilit tinatanggal ang kaba sa kanyang dibdib. "Hindi," sagot ni Danilo, na medyo mababa at pahalik pa rin ang boses, "kapag sigurado ako." Nagpatuloy ang tensyon sa pagitan nila, napakatahimik. Tanging hininga nila ang maririnig at ang orasan sa pader na tumitiktik. "Palagi mo ba akong tinitingnan ng ganito?" Tanong ni Marikit, halos bulong. Bahagyang iniling ni Danilo ang ulo, tila pinag-iisipan kung sasagutin ba ng matapat. Hindi palagi pero madalas ngayon. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Sa loob niya ay nag-uumapaw na damdamin, isang bagyong hindi niya kayang kontrolin. Palibhasa ay matagal na silang magkaibigan, pero ngayon ay iba na ang hangin sa pagitan nila. Mabagal na iniangat ni Danilo ang kamay, hinaplos ang isang hibla ng buhok ni Marikit na bumagsak sa kanyang balikat. Napahinto siya, parang huminga ng malalim at sinabing, "Marikit." May kakaiba sa paraan ng pagbigkas niya, parang gusto niyang pigilan ang oras, at iparamdam ang bawat sandali, ngunit bago pa man siya makasagot, may kumatok sa pinto ng malakas. Pareho silang natigilan, parang nawala ang init ng sandali. Tumayo si Marikit na may halong kaba, pilit kinokontrol ang nanginginig niyang mga binti. "May kumakatok," bulong niya, at nilapitan ang pinto. Hindi siya pinigil ni Danilo, pero nang tumingin siya sa kanya bago buksan ang pinto, may nakita siyang madilim na anino sa mga mata nito, isang pangakong hindi pa tapos ang laro. Muling kumatok ng mas malakas. Ramdam niyang hindi aalis ang tao sa kabilang panig. Isang mabilis na tingin kay Danilo, na nanatiling tahimik, pero mailalim na obserbasyon sa kanyang mga mata na punong-puno ng misteryo. "May hinihintay ka ba?" Tanong ni Danilo ng mahina. "Hindi," sagot ni Marikit, pilit na nilalabanan ang takot. Deep breath. Bahagyang binuksan ni Marikit ang pinto, at sa harap niya ay nakatayo si Artemio, isang matalik na kaibigan na may malumanay na ngiti at malamig na mga mata.
Iba siya kay Danilo, kalma, mahinahon, at may tiwala na palaging nagdudulot ng kapanatagan sa kanya. "Pasensya na at di ako nagpapaalam," sabi ni Artemio habang ngumingiti. "Pwede ba akong pumasok?" Nakatayo pa rin si Danilo doon, nakatingin sa kanila na parang hindi makapaniwala, pero hindi nagsalita. "Sige," sagot ni Marikit, at umatras upang payagan siyang pumasok. Pumasok si Artemio. Mabilis na tumingin sa paligid. "Ah, Danilo, di kita napansin agad," sabi niyang may konting biro, ngunit may kakaiba sa tono niya. Tumango si Danilo, hindi sumagot. Isinara ni Marikit ang pinto at nilingon ang dalawa. "Anong meron?" "Wala lang," sagot ni Artemio, ngunit may bahid ng anino sa mga mata. "Nakita kita sa labas, akala ko nag-iisa ka lang." Napangiti siya ng bahagya. "Hindi naman, kaibigan lang namin si Danilo." Ngumiti si Artemio ng konti. "Ah, kaya pala. Nag-uusap lang kayo." Napatingin si Danilo kay Marikit ng mas matagal kaysa dapat. Biglang napagtanto ni Marikit na nakasuot pa rin siya ng kanyang mga komportableng damit, isang maikling, maluwag at simpleng home dress na banayad na nagpapakita ng kanyang mga kurba. Napansin ito ni Danilo at tila nag-iisip si Artemio. "Alam mo, Marikit," sabi ni Artemio biglang, "gusto kitang yayain lumabas ngayong gabi. Ang ganda ng panahon." Napikit siya ng bahagya. "Sige, bakit hindi?" Medyo nahirapan siyang magdesisyon, lalo na't medyo mainit ang loob ng apartment, at kakaiba ang dating ni Danilo. Ngunit may kakaiba sa mga mata ni Artemio na hindi niya matanggihan. "Kung gusto mo," biglang sabi ni Danilo, "baka gusto mo rin." Napalingon siya sa kanya ng mabilis. "Bakit mo nasabi yan?" Tanong niya, may halong pagtataka, mukhang may tinatago si Danilo. "Para lang sabihin," sagot nito na may ngiting di maipaliwanag. "Kung ganyan, sige," sabi ni Artemio, "lumabas tayo kahit sandali lang." Napabuntong hininga siya. "Sige, magpapalit muna ako." Pumunta siya sa kanyang kwarto, ramdam ang pabago-bagong emosyon sa dibdib. Ngunit bago siya pumasok ng kwarto, nahuli niya ang huling tingin ni Danilo kay Artemio, isang tingin na puno ng pangako, na parang may isang lihim na susubukan nilang tuklasin. Tumayo siya sa harap ng salamin, tinitingnan ang kanyang refleksyon. Ang malamlam na liwanag ng buwan ay sumisilip sa pamamagitan ng manipis na kurtina, pinapaliguan ang silid ng banayad na liwanag. Pinili niya ang isang manipis at mahangin na damit na may kulay asul, na dumadaloy sa kanyang katawan na may manipis na strap na dahan-dahang bumabagsak sa kanyang mga balikat. Isinuksok niya ang kanyang buhok ng nakabuka, bahagyang nilukot ang mga dulo upang magmukhang natural na maganda. Sa paa ay puting sandalyas na may manipis na strap na pumapalibot sa kanyang bukong-bukong. Paglabas niya ng kwarto, naghihintay na si Artemio sa pasilyo, nakasalampak sa dingding.
Pumakawalan ang kanyang tingin sa kanya, napahinto siya sa sandali. "Ang ganda mo," sabi nito nang may ngiti, ngumiti siya, pilit itinatago ang kaba. Si Danilo naman ay nanatiling tahimik, nakaupo sa braso ng sofa, ang mga mata ay nakatago sa dilim ngunit ramdam ni Marikit ang titig niya. "Halika na." Alok ni Artemio, iniabot ang kamay. Nagdalawang isip siya, ngunit kinuha ang kamay niya. Lumabas sila sa apartment at sinalubong ng malamig na hangin ang kanyang balat. Sa gabi, iba ang Makati, mga tahimik na kalye, mga ilaw ng poste na nagbigay ng malambing na glow, at bawat tunog ay tila mas malakas kaysa sa araw. "Saan tayo pupunta?" Tanong niya. "May alam akong lugar," sagot ni Artemio na may bahagyang ngiti. "Sigurado akong magugustuhan mo." Tahimik silang naglakad, ang kanyang kamay ay paminsan-minsan nakakapit sa kamay ni Artemio, pero may laging palihim na tensyon sa pagitan nila. Nakarating sila sa isang maliit na promenade sa tabi ng Pasig River. Ang tubig ay naglalaro sa maliliit na alon, nagpapakita ng mga ilaw ng lungsod sa ibabaw nito. Tumigil si Artemio at hinarap siya. "Marikit, gusto kong pag-usapan." Hindi inaasahan ni Marikit ang lakas ng suntok na tumama sa hangin, tila nagliyab ang paligid sa isang iglap. Si Artemio at Danilo, dalawang matalik na kaibigan na ngayon ay nagiging magkaaway, ay nagbanggaan sa gitna ng malamig na hangin ng gabi sa tabi ng Pasig River Promenade. Ang mga kalye ay tahimik, ang kanilang sigawan at hampasan lamang ang bumalot sa katahimikan ng Makati sa ganitong oras. Napikit si Marikit, ramdam ang pag-ikot ng mundo sa kanyang paligid, at ang puso niya ay parang gustong sumabog sa dibdib. "Artemio." Sigaw niya habang pinipilit humiwalay ang dalawa. Ngunit tila hindi pa tapos ang laro ng kapalaran sa kanila ngayong gabi. Si Danilo, mahigpit ang hawak sa balikat ni Artemio, ang mga mata ay naglalagablab. "Hindi mo siya dapat nilalapitan," pabulong niyang sinabi, parang banta sa hangin. Tumitig si Artemio ng matindi, "At sino ka para kontrolin ang buhay niya, Danilo?" Nagtagpo ang kanilang mga titig, parang dalawang leong naghahanda sa labanan. Walang sinuman ang handang umatras. Si Marikit, sa tindi ng emosyon, ay napuno ng kaba at takot. Kinuha niya ang kanyang kamay mula kay Artemio at sinubukang ilagay ito sa dibdib ni Danilo, na parang sinasabi na huwag na. "Sapat na. Hindi na ito ang tamang paraan," bulong niya, halos umaasang maririnig ng mga ito ang tinig niya, ngunit ang tensyon ay parang apoy na dumami sa hangin. Sa kanyang pananabik na maunawaan, napansin ni Marikit ang mga detalye ng mga kaibigan niyang ito na dati kilala ng lubusan pero ngayon tila iba. Si Danilo ay nakasuot ng simpleng puting polo at maong na pantalon. Ang kanyang itim na buhok ay medyo magulo na para bang nagulat sa sarili niyang emosyon.
Ang mga mata niya ay hugis almendras, matalim at puno ng pagsisiyasat, pero may halong sakit at galit na pinipigil. Si Artemio naman ay nakadilaw na button-down na polo at madilim na pantalon. Ang kanyang maayos na buhok ay may konting gel upang magmukhang propesyonal ngunit relaxed. Ang kanyang mapuputing ngipin ay bahagyang nakangiti, isang ngiting naglalaman ng lakas ng loob at pagmamalasakit. "Hindi mo siya dapat lapitan ng ganyan, Danilo," muling sabi ni Artemio, ang tinig niya ay may halong pagod at galit. "Kung mahal mo siya, hayaan mo siyang magdesisyon, hindi mo siya talaga kilala," sagot ni Danilo, parang sinisiguro ang kanyang posisyon. "Hindi siya basta-basta mapapasakamay mo. Hindi ako nagnanais na maging sakim," sagot ni Artemio ng may pagkabigla, "pero ayoko ring masaktan siya." Sa sandaling iyon, parang may tumibok sa dibdib ni Marikit. Hindi niya alam kung sino ang mas tama o sino ang mas mali. Ang puso niya ay naglalaban-laban sa takot, pag-ibig, at pagkalito. "Gusto ko lang ng katahimikan," bulong ni Marikit, habang ang mga mata niya ay namumula sa luha. Biglang lumapit si Danilo, bahagyang hinawakan ang braso niya. Nag-iingat na hindi masaktan si Marikit. "Hindi ko ibig saktan ka," mahina niyang sabi, "pero kailangan mong malaman na may mga bagay na hindi mo pa nakikita." Napatingin siya sa kanyang mga mata, at kahit na may tensyon, may isang bagay na umusbong sa pagitan nila. Isang lihim na hindi pa niya lubusang naunawaan. "Bakit di mo sabihin ng diretso kung ano iyon?" Tanong niya, na pilit sinusubukang kontrolin ang sarili. Ngunit bago sumagot si Danilo, may narinig silang mabilis na yabag mula sa likuran. Isang lalaking nakasuot ng itim na jacket ang dumating ng mabilis. Ang mukha ay nakasilip lamang sa liwanag ng poste. "Huwag na kayong mag-away dito," mahigpit na sabi niya, "alam niyo ba kung anong pwedeng mangyari kung may makakita?" Napahinto ang dalawa at si Marikit ay napatingin sa bagong dating. Ang lalaki ay si Rico, isang kaibigan nila na may reputasyon bilang tagapamagitan sa mga gulo. "Rico," sabi ni Artemio, na medyo natulala. "Marikit," bati ni Rico, "tila nagkakagulo kayo dito." "Eh, medyo ganun nga," sagot ni Marikit, habang sinisilip ang dalawa. "Halika na," sabi ni Rico. "Dala ko kayo sa isang lugar kung saan pwede kayong mag-usap ng maayos." Napatingin si Danilo at Artemio sa isa't isa, at sa huli, pumayag silang sumunod kay Rico. Si Marikit naman ay ramdam ang bigat ng mga pangyayari, ngunit may kakaibang pag-asa na parang may bagong simula. Habang naglalakad sila patungo sa isang maliit na kainan sa tabi ng ilog, ang lamig ng gabi ay nagsimulang humupa. Pero ang init ng puso ni Marikit ay nananatili. Hindi niya alam kung ano ang magaganap sa mga susunod na sandali, ngunit isang bagay ang malinaw: ang buhay niya ay hindi na magiging ganoon na lamang. Isang lihim ang nakatago sa pagitan ng mga mata ni Danilo. Isang misteryo na kailangang tuklasin, at sa likod ng mga anino, may isang tao pang nagmamasid sa kanila, may ngiti sa labi, at isang plano na unti-unting nabubuo. Hindi pa tapos ang laro, bulong ng hangin.
Sa loob ng maliit na kainan sa tabi ng ilog, ang liwanag ng mga lampara ay mahina at malumanay, naglalabas ng gintong glow na sumasayaw sa mga lamesa at silya. Ang amoy ng inihaw na isda at sinigang ay pumupuno sa hangin, at ang mga tunog ng mga nag-uusap ay naghalo-halo sa ritmo ng tubig na dumadaloy sa Pasig River. Dito, napagdesisyonan nilang huminto sandali para mag-usap ng walang gulo. Si Marikit ay naupo sa isang kahoy na bangko, ang kanyang mga daliri ay pilit kinikiskis ang mga gilid ng mesa, na parang hinahanap ang lakas ng loob sa bawat galaw. Ang damit niyang asul ay dumadaloy ng malambing sa kanyang katawan, na may manipis na strap na bahagyang bumabagsak sa kanyang balikat, habang ang puting sandal na may manipis na tali ay humahalina sa bawat hakbang. Si Danilo ay nakaharap sa kanya, ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisiyasat, at may kakaibang init na bumabalot sa kanyang presensya. "Hindi mo alam ang totoo," sabi niya, ang tinig niya ay mababa, ngunit matatag. Tumango si Artemio sa kabilang dulo ng mesa. "At kung ano man ang totoo, hindi mo siya dapat pilitin, Danilo." Nag-iba ang ekspresyon ni Danilo, parang may bahagyang lungkot, ngunit hindi sumusuko. "Hindi ko siya pipilitin. Pero gusto ko lang malaman niya ang totoo." Napatingin si Marikit sa dalawa, ramdam ang bigat ng kanilang mga salita. Bakit kaya ganito? Bakit tila may mga bagay na nakatago sa pagitan nila? Anong totoo? Tanong niya, ang boses ay halos bulong. Bumuntong hininga si Danilo at dahan-dahang nilingon ang paligid upang siguraduhin na walang makakarinig. May mga nangyayari sa likod ng mga ngiti at tawanan. May mga lihim na hindi mo pa nalalaman tungkol sa pamilya natin, sa mga tao sa paligid natin. Napangiti si Artemio ng bahagya, ngunit may halong kaba. Hindi lahat ng lihim ay mabuti, Marikit. Pero hindi ibig sabihin na dapat kang takutin, baka naman mas makakatulong kung sabihin na niyo ng diretsyo, sagot ni Marikit, na nakaramdam ng pagkabagot sa mga paligoy-ligoy, ngunit bago pa man makasagot si Danilo, tumunog ang kanyang cellphone ng malakas. Nagulat silang tatlo nang makita na isang text message ito mula sa isang hindi kilalang numero. "Huwag kang magtiwala kay Danilo." Napatingin si Marikit kay Danilo, ang mga mata niya ay puno ng tanong at takot. "Sino iyon?" Tanong niya. Hindi sumagot si Danilo at parang unti-unting lumamlam ang kanyang mga mata. "Hindi ko alam," tumayo si Artemio ng bigla. "Mukhang may mas malalim pa dito kaysa sa iniisip natin. Kailangan nating maging maingat." Sa kanilang harapan, ang ilog ay tahimik na dumadaloy, nagpapakita ng mga kumikislap na ilaw na tila mga bituin na nahulog sa tubig. "Marikit," sabi ni Danilo, habang dahan-dahang nilalapitan siya. "Huwag kang matakot.
Kahit ano pa ang mangyari, nandito kami para sa iyo." Ngunit sa likuran nila, may isang anino ang tahimik na nagmamasid, isang tao na nagtatago sa dilim, may lihim na plano na unti-unting inilalatad, at habang ang gabi ay unti-unting lumalalim, ang misteryong bumabalot sa kanilang buhay ay nagsisimulang magbukas, isang lihim na magpapabago sa lahat. Isang bagay ang malinaw, ang kwento ni Marikit ay hindi pa tapos, at sa likod ng mga anino, may isang ngiting nagbabadya ng panganib at isang bagong hamon na kailangang harapin. Ang laro ay magsisimula pa lamang. Sa pagdaan ng mga araw, unti-unting lumalim ang alitan at tensyon sa pagitan nina Marikit, Danilo at Artemio. Ang dating maaliwalas na apartment sa Makati ay naging pugad ng mga lihim, mga titig na di maintindihan, at mga salitang nakatago sa pagitan ng mga ngiti. Si Marikit, na dati masaya at malaya, ay tila nalulunod sa dagat ng pagdududa at pagkalito. Isang hapon, habang naglalakad si Marikit sa kahabaan ng Burgos Street, bitbit ang kanyang maliit na bag na may lamang mga simpleng gamit, hindi niya maiwasang mapaisip kung paano nag-iba ang lahat ng mabilis. Suot niya ang isang puting blouse na may maikling manggas at isang navy blue na palda na bahagyang sumasabay sa bawat hakbang, habang ang kanyang buhok ay maluwag na nakapusod, nagpapakita ng kanyang mahinahong anyo. Nakaramdam siya ng malamig na simoy ng hangin mula sa Pasig River, at ang mga tunog ng mga naglalakad, mga nag-uusap, at mga nagkakantahan sa kalye ay parang background music sa isang pelikula na hindi niya maintindihan ang kwento. Habang naglalakad, nakatanggap siya ng tawag mula kay Danilo. "Marikit, pwede ba tayong magkita? Kailangan kong kausapin ka," sabi ng boses niya, may halong pag-aalala, napailing siya. "Sige, saan?" "Sa Cafe Adriatico, dito lang sa Malate. May gusto akong ipaliwanag." Nagtagpo sila sa isang maliit, ngunit eleganteng cafe na puno ng mga lumang larawan ng Maynila sa mga dingding. Sa loob, ang amoy ng kape at tinapay ay nagbigay ng kakaibang init sa lugar. Nakasuot si Danilo ng simpleng itim na polo at maong, habang si Marikit ay naka-light blue na dress na mahaba hanggang tuhod, may malambot na tela na bahagyang sumusunod sa kurba ng kanyang katawan. Umupo sila sa isang sulok, at habang iniinom ni Danilo ang kanyang kape, sinimulan niya ang pagsasalita. "Marikit, alam kong nagduda ka sa akin. Pero kailangan kong sabihin sa'yo ang totoo." Napatingin si Marikit, ang mga mata niya ay puno ng pag-asa at kaba. "Ang pamilya natin," simula ni Danilo, "may mga sikreto na matagal nang itinago. Hindi lang ito tungkol sa atin, kundi pati sa mga taong nasa paligid natin." "Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Marikit, pilit kinokontrol ang kanyang boses. "May mga tao sa paligid natin na hindi natin mapagkakatiwalaan," sagot ni Danilo. "At may mga bagay na dapat mong malaman bago maging mas malala ang lahat." Bigla, may pumasok na isang babae sa cafe, si Luningning, ang kaibigan ni Marikit mula pa sa kolehiyo. Nakapula siyang damit na bahagyang nagpapakita ng kanyang mga balikat, may malalambot na kulot ang buhok na bumabagsak sa likod.
Napansin niya ang tensyon sa pagitan nina Marikit at Danilo. "Uy, Marikit. Danilo. Ano to, may reunion?" Biro niya habang umupo sa tabi nila. Napangiti si Marikit, ngunit ramdam ang bigat sa kanyang dibdib. "Luningning," sabi ni Danilo, "may mahalagang bagay akong sasabihin sa inyo," habang nagpapatuloy ang usapan. Unti-unting lumalabas ang mga hiwaga at mga lihim na matagal nang nakatago sa likod ng mga ngiti. Ang bawat salita ay parang mga patalim na dahan-dahang sumusugod sa puso ni Marikit. Sa labas, ang mga ilaw ng Maynila ay nagsisimulang magningning, at ang hangin ay may dalang mga kwento ng nakaraan at mga pangarap na hindi pa natutupad. Habang lumalalim ang gabi, may isang hindi inaasahang bisita ang dumating, isang taong may dalang lihim na maaaring magpabago sa takbo ng kanilang mga buhay. At sa gitna ng lahat ng ito, si Marikit ay nakatayo sa pagitan ng dalawang mundo, ang mundo ng pag-ibig at pagkakaibigan, ng katotohanan at kasinungalingan. Ang susunod na kabanata ay magbibigay liwanag sa mga tanong na matagal nang bumabagabag sa kanyang isipan. Ngunit isang bagay ang malinaw. Ang kwento ni Marikit ay patuloy na maglalakbay sa mga landas ng misteryo at emosyon. At sa dulo ng gabi, may isang lihim na nagkukubli sa dilim, naghihintay na mabunyag. Pasensya na, hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito.